Guys, panoodin natin to, no? Maging hamon to sa atin lahat na may mga kompleto po ang mga kamay po natin. Samantala ito si Manong, makikita natin. Bagamat wala na siyang dalawang kamay, pero naging isa po siyang magaling na mekaniko. Hindi po siya Pilipino, sa ibang bansa po to. So panoodin po natin, talagang ma-inspire ka sa kanya. Sa kabila na kanyang kalagayan ay talagang nagsikap siya at naging isang mahusay na mekaniko. Sabay-sabay po natin guys, panoodin ang video ito.
Thì canh chạy vậy nó ngon.
Grabe, napahanga ako dito sa taong ito, no? Galing. Kahit wala siyang dalawang kamay, putol eh, talagang nandun yung pagsisikap. Di talaga basihan dito na ano yung kalagayan mo, ang kalagayan mo, kundi ang basihan dito yung terminado ka ba na gawin ng isang bagay. So, panoodin pa natin. Ano man po kalagayan natin, Pilipino at ibang lahi po tayo, ang pinapabot po natin dito na kahit na wala kang kamay, kaya mo lumaban ng patas. Kaya hindi basihan, kumpleto ka o hindi, ang mahalaga yung terminado ka katulad ni Manong. Nakakatuwa, no? Isipin mo yan. Wala siyang kamay pero yung pagsisikap niya. Ngayon, titignan natin kung paano niya ihigpitan. Uy, ganun lang pala.
Đúng rồi, mặc super đâu như tiền.
Siyempre, hindi siya pwedeng gumamit ng impact dito pero wow, galing.
Dạ, trăm mấy thôi. Cầm zin còn nữa hả?
Yan pala yung tools na paggamit at panghigpit.
Đó, cầm zin luôn à? Trời ơi, cầm zin tao phải không?
Kailangan lang talaga sipag, hindi ka maging tamad, madiskarte.
Em đến với anh đến với em cầm zin luôn.
Wow. Diskarte niya. So, makikita mo talaga yung diskarte ng isang tao.
Chứ ngày gắn gắn liên tục, ngày gắn gắn tục. Kịp tiến độ giao xe.
Ang galing!
Pero yun, nahigpitan niya ng todo yun. Hindi naman kailangan niya sobrang higpit. Pero yan, nahigpitan niya talaga sa tamang bolt yan. Lalabas na naman po yung iba dito, hindi sa tamang torque. Mga ganyan tornilyo guys, di na kailangan tinutorque yan. Diskarte lang yung tamang higpit. Kung nagustuhan nyo po guys ng itong video at maging kadagdagan na inspire sa ating mga kapwa Pilipino, share nyo po mga video po ito at mag-comment ka po sa baba.
Mua cái đồng hồ đi. Thủy mua mặt đồng hồ đi về tháo ra đưa chị Cùm cùm.
Yes. Yan, salamat. Maraming maraming salamat guys.